Baguio City, Team de los Reyes, Shara Ezequiel de los Reyes. And his opponent from Mandaluyong, Prince Daniel Kagi. Yun, naka-school shoes ata ito.
Paano po paayos po ng sintas ng bata para ano?
Oo, paayos yung sintas. Papasok sa loob ng sapatos.
Pasintas po ng maayos para hindi maplatan. Ay, kapoy, ay!
Yung sintas ng kabila, pasok nyo sa loob ng sapatos. Yun, oh, yun, oh, pwede na, oh, pwede na.
Pwede na yung nasa gilid, okay? Mabilis ka bata, mabilis ka! May lalaban ako doon. Ito, nakaupo, naka-cellphone. <laughs> Boxer, ang cute-cute naman.
Okay, matangkad, tsaka medyo
Matangkad tsaka ba? Matangkad.
matangkad, tsaka medyo matangkad.
Oo. Ang cute nila parehas. Okay! Wait lang po. Ito na. First round, bakbakan na. Ito po ang mga future champ natin, mga bata pa pero mga mama na. Maglaro ng, uy, grabe ang jump na yun. Grabe nga, hindi mo mas spy sila eh, no? Usok, iba rin mag-jump, oh. Kunin depensa. Jump, oh. Wow!
Wala na, tigas.
Natulak, natulak.
Siya nakasuntok, men.
Siya yung nakasuntok, siya yung bumagsak, natulak kasi masyadong malaki ang kanyang kalaban. Pero makikita po natin itong mga batang ere, eh, marurunong naman na talaga. Grabe. Oh, boxer!
Grabe, maliit pa yan, ah.
Maliit pero maliit talaga.
Hoy!
Side to side.
Grabe. Wala.
Pero tingnan mo naman ito sa red corner, talaga suntok lang din siya ng suntok.
Oo.
Tumatama din siya. Ala, sige.
May adrenaline.
Oo, oh, oy, oy. Grabe! Wow!
Hoy, grabe.
Ang galing! Oh, ang galing! Yun! Yun!
May adrenaline.
Ang galing. Gusto ko pag nagbuntis ako, ganyan yung anak ko sa tiyan pala nagbaboxing na.
Grabe.
Woohoo! Kaya pa! Grabe ba? Oh, grabe yung jab hook jab. Puro kaliwa. Straight. Marunong. Uy! Kaya pa, twenty seconds! Yo, shoutout sa Jessica Soho. Pwede ito makover ng Jessica Soho. Tingnan nyo naman, napakabata pa pero napakaganda ng galawan. Ang bilis ang tulog. Kala mo talaga, mga edad niya is eighteen years old na. Ganda ng galaw. Woohoo!
Ay! Okay, ang galing. Okay, dede muna mga anak. <laughs> Dede muna.
Wala akong masabi sa inyo. Okay? Susunod dito, Francis J. Sevilla laban kay Joby Biason. Jonathan Canis Canieso laban kay Joas Wong.
Second, oh, second round, second round, box! Ayun na. Hindi na agad. So, oh. <laughs> Ang kulit. Para di sila napapagod eh, no? Ang cute. Huh? Uy! <laughs> Oy, oy! Shoutout nga pala kay Tope Agrabio. Pwede yun dito. Wala na, oy. Oy!
Grabe no.
<laughs>
Grabe no. Hindi mabubuli si Eskwela. Huwag naman bubuli.
Oo.
Marunong din naman eh. Marunong din eh. Sinusuntok talaga eh. Kahit nalulunod din.
Oh, yung matangkad, bara lang siya ng pera, wala siyang pake. Sige, tumatawa na lang din siya kahit nakaharang na yung header. Kahit half face na lang siya, tingnan mo. Ala, sige! Woohoo! Tag! Ref, mag-ingat ka, malalakas yan, tamaan ka ng ligaw na suntok, knockout ka talaga dyan. Sabi ko sa'yo. Grabe. Woo, saya. <laughs>
Marunong kaso kaya-kaya din. Magaling to si ano. Kaya-kaya lang nung isa yung suntok niya.
Pasok po, ma'am. Ba't po kayo nahiya? Sige. Sige. O, baka may nawawala kayong jowa, may babae sa labas. Pumunta dito. ten seconds.
<laughs> Gumaganti rin siya.
Oy, oy, oy! Oy!
End of round number two.
Two rounds lang yan, di ba?
Three, three. Turon
Mamaya, pag uwi ko, turuan ko yung pamangkin ko. Meron akong pamangkin doon, babae nga lang, turuan ko mag-boxing mama si Gab Gab. Papalatan ko dito. Ay, para naman busy.
Isa pang round. Two rounds lang. Ah, two rounds lang, mga baby pa yan eh. Okay na, two rounds lang. Okay. Kung gusto niyo mag three rounds, dito lang yung tropa ko si Julius sa Martibi, ayan. <laughs> Paano ba rin? Ha? Okay na, pabisi mo na yung mga bata mo.
Okay. We have a winner. Sensya na kayo. We have a winner from the blue corner, Shara Ezekiel de los Reyes.
Ang cute, cute.
Ay, magpasalamat ka sa iyong mga ano.
Thank you ka doon. Thank you ka. Sabi mo, akin ang chocolate mo. Agawin mo sa kanya. Eme, Rod. Eme lang, baby. Congrats.
Ay, congrats din sa'yo.
Ang galing. Sana mag-viral yung video na yun, no? Kung sino man magpo-post.